Hapon uh, nang uh, ako ho ay makasama ninyo sa inyong uh, gagawing pagbiyahe palabas ng Metro Manila, yung iba naman ho ay papasok ng Metro Manila. Mag-iingat po tayong lahat. Yung mga nagmamaneho, mag-iingat po kayo. Make sure na gising na gising kayo. Huwag lang kayo magdodroga, hindi kagaya nung uh, uh, payo nung mismong uh, dapat eh, nanguhuli ng mga drug addict at drug lords at drug pusher. Ang sabi pa eh, yung droga raw, many use drugs to extend their working hours. Mismong uh, hepe ng pambansang pulisya nagsabi niyan. Many use drugs to extend their working hours. Huwag po tayong uh, gagamit ng droga. So make sure na okay po yung inyong mga sasakyan, okay ang uh, krudo, okay ang gasolina, okay ang uh, pressure ng inyong gulong, okay po yung makina, okay na okay yung uh, magmamaneho na makaiwas po tayo sa disgrasya at lahat po ay magkaroon ng payapa at makabuluhang Semana Santa. Magandang hapon po muli sa lahat ng Pilipino dito sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas. Magandang araw sa lahat ng ating mga Filipino migrants at overseas Filipino workers, saan man po kayong panig ng mundo. At kagaya ng ating uh, nababasa ninyo ating title, V P Inday, fifty-nine percent approve at sixty-one percent ang tiwala. Napakatindi po nito, napakataas po nito. Ito ay sa kabila ng uh, napakasidhing paninirang inaabot ni Vice President Inday Sara Duterte at ng kanyang buong mag-anak. Yan po, ito'y sariwang-sariwa. Ang kanya pong approval rating, ang approve kay V P Inday ay fifty-nine percent. Napakataas po niyan, five nine, fifty-nine percent. At ang kanya pong trust rating, yung may tiwala po ba? Ang may tiwala kay Vice President Inday ay sixty-one percent. Mahalaga na bago po tayong lahat ay magpahinga for the Holy Week break, ngayon po ay ang huling araw ng um, aming uh, pangangampanya at magre-resume na lang po uli ito sa darating na Sabado. Kaya bago po tayo tumuloy sa napakarami nating topic ngayong hapon, nais ko lang hong pasalamatan ang lahat ng kaibigan natin mula Zamboanga City. Nagtungo tayo dyan sa Ipil, Zamboanga Sibugay. Maraming salamat kay uh, Congressman Jarjar Acosta sa iyong uh, mainit na pagtanggap at pag-host sa amin. Ganyan din sa Pagadian. Yung Pagadian, no, Eh, ang dami rin ho nating nakaharap na tao, pero may nagre-request na special shout out. Yung ating pong naging kaibigan, si Chris Milyama. Lagi daw pong nanonood sa atin si Chris Milyama ng Bugsy Seafoods Grill and Restaurant. Bu- ah, no, Bugsay, sorry. Bugsay Seafoods Grill and Restaurant. Subukan po ninyo kumain dito sa Bugsay Seafoods Grill and Restaurant. Pag kayo po ay nagawi sa Pagadian, dyan po sa Santa Lucia, napakasarap ng kanilang pagkain, sariwa at uh, very warm, very accommodating, and very friendly. Mula sa may-ari hanggang sa kanyang mga staff, hanggang sa kusinero. Napakabubuting tao po ninyo. Hindi lamang ako nabusog sa aking uh, kinain, kung hindi nabusog ako sa inyong pagkakaibigan sa akin. So muli, kay Chris Milyama, Chris Milyama, maraming salamat sa iyong uh, uh, patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa akin at sa lahat ng iyong kasama, yung may-ari, yung ating mga kasamang nagtatrabaho riyan sa Bugsay Seafoods Grill and Restaurant, Santa Lucia sa Pagadian. And then of course, nais ko ring pasalamatan ang mga mamamayan na napakainit din una ng pagtanggap. Hindi lamang po sa akin, kundi sa buong Duterte, yung sampung kandidato po natin para senador, yung Duterte, dyan sa Misamis Oriental. Ako ho ay nagtungo sa Villanueva. Maraming salamat at uh, napakaganda ng ating uh, pagharap kay uh, Mayor Uy. Marami pong salamat sa inyo. At siyempre sa susunod na gobernadora ng Misamis Oriental, si Gobernadora Juliet, mabuhay po kayo. Tumungo din po tayo kay uh, Mayor Mac Mac Tan ng El Salvador. Mabuhay ka, Mayor Mac Mac, at ang iyong buong ticket. At maraming salamat sa ating naging kaibigan, yung Tres Marias, sa buhay ni Mayor Mac Mac. Ma'am, mabuhay po kayo, yung Tres Marias. Napakasarap ng inyong inihanda at inihain, lalong-lalo na yung special na turon. Pagbalik ko ho riyan, wag na ho kayong maghain ng kahit na ano, turon lang. Tatalo na ho tayo. Maraming salamat sa Tres Marias. At uh, siyempre, yung mga kaibigan natin sa Cagayan de Oro. Mabuhay po kayo. Balik po tayo sa ating uh, talakayan. Mamaya ho ay magpapasampa uh, po tayo sapagkat pasensya na ho kayo ha, dahil we are on the last stretch of the campaign. Much as I want to do this every day para meron po tayong diretsahang pag-ugnayan, eh talaga po mahigpit yung schedule, lalo na nung uh, mga lugar na mahina po yung internet connectivity. At yung iba naman ho, ako'y inaabot na sa daan sa biyahe, eh, mas, mas, mas lalo hong erratic or unstable yung ating internet connectivity. Pinangako rin ho yan ng kasalukuyang administrasyon bago kami manilbihan way back in twenty twenty-two. Hanggang ngayon, spotty pa rin yung serbisyo ng mga internet service providers. Shout out po sa veteranong newsman at National Press Club lifetime member, Rolly Carandang. Si Caroli, Rolly Carandang nasa Batangas ngayon. Siya po ay isang veteranong uh, mamamahayag at lifetime member habang buhay na miyembro at kasapi ng National Press Club. Mahaba pa yan na Rolly dahil batang-bata pa si Rolly. twenty-one anyos lang yata ito si Rolly. So lifetime yung kanyang membership dito sa National Press Club. At uh, wag ho kayong magsasawa na makikita si uh, paring Rolly Carandang dyan. At uh, yun nga ho, yung ating titulo, V P Inday, fifty-nine percent ang kanyang approval rating at sixty-one percent ang kanyang trust rating. Napakataas po nito. fifty-nine, ulitin ko, fifty-nine percent ang approve, sixty-one percent ang tiwala kay V P Inday Sara Duterte. Bakit po mahalagang talakayin ito? Sapagkat alam naman ho nating lahat, may nakabinbin na isang uh, huwad na impeachment complaint laban kay V P Inday dyan po sa Senado. At uh, ito ba? Ganitong uri ba ng numero ang ka-impeach-impeach na Vice Presidente? fifty-nine percent ang uh, aprobado, sixty-one percent ang tiwala. Kaya makikita natin, ito'y politika lamang. Ito ho yung lagi kong sinasabi. Nananawagan ako, saan man ho ako nagpupunta, yung mga pumirma dito sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, sisantehin nyo na po. Huwag nyo nang pabalikin sa pwesto. At ang pruweba, ito ho eh, fifty-nine percent ang approval rating nung taong gusto nilang alisin sa pwesto. sixty-one percent po yung trust rating nung taong gusto nilang alisin sa pwesto. Malinaw po ito eh. Boses po ito ng sambayanang Pilipino. fifty impeach mo. Samantalang, uh, nandyan naman po yan. Huwag na lang natin silang banggitin dito at uh, magkakaroon pa ng espasyo. Tingnan ho ninyo yung mga nasa likod na nagpapa-impeach kay Vice President Inday Sara Duterte. Higit na mababa yung kanilang approval and trust rating. Samantalang itong tao na fifty-nine percent ang approval rating at sixty-one percent ang trust rating. Ito yung kanilang patuloy na tinatarget. Ito pong numero ni Vice President Inday Sara Duterte, apakataas po nito sa kabila ng patuloy na political persecution na kanyang inaabot. Napakataas po nito sa kabila ng patuloy na panggigiba at paninira sa kanyang pamilya, sa kanyang pagkatao, at kung ano na, kung ano-ano pa ang ibinibintang. Kaya mahalaga yung akin ding paulit-ulit na panawagan sa inyo pong lahat. Let us protect, uphold, and defend our Constitution. And when we protect, uphold, and defend our Constitution, ganun din po ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, sapagkat ito po ngayon ang tinatarget ng iilang elitistang kongresista. Ito po yung tinatarget ng iilang burgis na kongresista. Tatandaan po natin, tatlumpu't dalawang milyon, thirty-two million Filipinos voted for Vice President Inday Sara Duterte. Tapos iilan lamang ang nais kunin sa kanya ang posisyon ng pangalawang pangulo, mga elitistang kongresista. Ngayon, nagsalita na po yung mamamayang Pilipino, fifty-nine percent approve, sixty-one percent tiwala, panatag sa liderato ni Vice President Inday Sara Duterte. Kaya mag-isip-isip po tayo ngayon pong, uh, ngayon po yung last day ng trabaho, bukas po ay uh, panahon na tayo po ay uh, mag-isip, magpahinga, magnilay-nilay, at uh, let's work on our spirituality, our spiritual bank, and uh, let's contemplate and ponder on what lies ahead. At uh, haharapin po natin itong malaking desisyon pagkatapos po ng Holy Week, ilang araw na lamang ay tayo po'y mabilis na paspas na po yung araw, eh, papalapit na po tayo sa May twelve, twenty twenty-five election.